Yo, good day everyone. Welcome to another video dito sa Man Cannot Ride. Hayaan yung i-share ko sa inyo yung pinakamahirap ko nang nakausap sa chat. <laughs> Brother, kung napapanood mo to, oy, nagjo-joke lang ako ha. Uh, ginagawa ko lang medyo com- comedy yung, pag, yung usapan natin. But thank you for your question. Uh, I, I can truly say na nag, nag-enjoy ako nakausap ka doon sa chat natin. Now, ang napag-usapan uh, namin itong viewer ng Man Cannot Ride, ang tanong niya is, uh, Sir, papaano ba mag-shift ng tama? Kasi daw, medyo nahihirapan siya. Mahaba rin yung mga sinabi niya, pero hayaan yung um, i-breakdown ko sa inyo dito para mas maintindihan natin. Baka meron kayong mapulot na kapakipakinabang dito sa i-share ko sa inyo. Sabi ko sa kanya, so ang tanong niya, Sir, paano ba mag-shift? Sabi ko, depende sa motor. One down, five up. Hindi, hindi, hindi sir. Okay na yun. <laughs> Alam ko na yun. <laughs> Okay. Ano po yung tamang pag-shift? Sabi ko, uh, ay di kapag down, tatapakan. Kapag up, susungkitin. Gamit ang kaliwang paa. Pero depende sa motor kasi may motor na nasa kabilang side yung shifter tulad nung mga sinaunang Kawasaki na tinest ride ni Sir Sak Lucero ng makina sa Japan. But anyway, <laughs> I digress. So, <laughs> so nakikipagpilosopohan ako sa kanya kasi wala lang, mabait naman siyang kausap eh. Sabi niya, sir, hindi, alam ko na yun. Kailan po dapat mag-shift? Sabi ko, abay, kapag kailangan mo na. <laughs> Hindi sir, I mean, kailan po ba dapat mag, ano, mag, magbawas at saka magdagdag? Abay, kapag ikaw ay nag first gear, di nasa first gear ka, lahat yun ay padagdag. Kapag ikaw ay nasa sixth gear, lahat yun ay pabawas. <laughs> I'm, I'm, but I'm, I'm just playing with him and I'm just enjoying my time. And masarap naman siyang kausap. Siguro teenager to. <laughs> So, masyado pang inosente sa buhay. So, sabi ko sa kanya na, I'm, I'm just kidding. So, you shift when you need to. And mala- maiintindihan mo yon, mararamdaman mo yon, malalaman mo yon, depende sa ibibigay sa'yo na feedback ng makina. Yan. Sabi niya, sir, kasi mahirap yan eh. Kailan po ba? Ano po bang R P M? Ano po bang um, speed? Iba po ba po yan sa corner tsaka sa straight? Sabi ko, patay tayo dito. Sabi ko, mukhang naturuan to ng kamote. Okay, anyway, so it's not about R P M and it's not about speed. Okay? In my experience, twelve thousand kilometers, three years of riding, and based from learnings na nakuha ko sa mga online courses, It's not about the R P M. Dito sa motor ko, kaya kong mag-shifting sa two thousand R P M. Upshift, downshifts. Kaya kong mag-upshifts ng three thousand R P M. Pwede rin naman sa four thousand R P M. Pwede rin sa nine thousand R P M. Pwede pwede sa ten thousand R P M. And siguro, um, hindi ko naman ipinapagmalaki kasi kakamotehan to, but nagawa kong mag-power shifting sa eleven thousand R P M. Talagang yung si Octavia noon na talagang palakat na palakat na. Akala mo ginagahasa na ang kanyang kaluluwa. So, you can shift at any R P M you want. Babalik tayo dun sa sinabi ko sa kanya, it depends dun sa ibibigay sa yung feedback ng makina. Ang, ang naranasan ko is that if I shift sa low R P M or what we call short shifting, minsan may mga pagkakataon na yung makina ay nag, nasa, nasa borderline na ng stall o yung, um, mamamatayan. Ayan. Dahil hindi enough yung, yung power and torque na napuproduce ng makina to spin the transmission dahil ng kanyang gearing, to spin the sprockets and the tires. Kumbaga parang hirap yung makina. It's what you call lug or L U G. Ang spelling niya, hindi lag, L A G. Hindi, ang lag is like, um, it's like a latency or delay. L A G, yun ay delay. Ang log, L O G, yun ay either logbook ng security guard or log na puno. So sa engine, kapag tayo nag-short shift <clears throat> at nararamdaman natin na parang mamamatay ng makina, that is what you call lug or L U G, lugging the engine. Alright. So you don't wanna do that. <laughs> You don't wanna do that. Dito sa motor ko, again, it depends on the motorcycle. Kasi dito sa motor ko, nasubukan kong mag-short shift hanggang fifth gear below two thousand R P M. Pero pagdating ko sa sixth gear, below two thousand R P M shifting, nararamdaman kong umiiyak na siya. Parang sinasabi ni Octavia, tanga ka ba? <laughs> Wala pang buwelo yung makina tapos nasa sixth gear na tayo. Ayan. Sinubukan ko rin namang mag power shifting, and this is like rev limit shifting. Sabi ko nga sa inyo, eleven thousand R P M. So, primera, Talagang iyak na iyak na. The thing is, yeah, it's, it's, it's good. Pero pagtigil ko dun sa toll booth sa Skyway, <laughs> naamoy ko na yung clutch. <laughs> Naamoy ko na yung clutch at naamoy ko na yung sirena ng pulis na huhulihin ako for speeding. So, pupunta tayo dun sa pinakagusto kong term. Yan. It's the sweet spot. <laughs> So, merong sweet spot na tinatawag. And yung sweet spot na yon, hindi ko pwedeng ituro yun na, okay, ito. Pare-pareho naman tayong mature dito, no? Hindi ko pwedeng i-share sa inyo kung nasan ang G-spot ng asawa ko. Diba? Yung G-spot ng asawa ko, iba yun sa G-spot ng asawa mo, o ng girlfriend mo, o ng asawa mo at ng girlfriend mo. Ngayon, kung may asawa ka, iba yung G-spot niya sa G-spot ng girlfriend mo. Iba rin yung G-spot ng koleha-, kolehiyala na pinapag-aral mo. Iba rin yung G-spot ng, ng isa pang babae na binabahay mo. Magkakaiba ng G-spots yun. Pwedeng magkakatulad pero may kakaibang halinghing. Pwedeng magkakapareho ng pwesto pero may ibang kiliti, may magkakaibang kiliti. Now, bago pa tayo maban sa social media, tapusin na natin yung usapan, I digress, balik tayo sa motor. Merong sweet spot ang shifting. And what is that sweet spot? Uh, ilagay natin sa layman's term. Ayusin muna natin ang tumatabinging camera. Yan. In layman's term, yun yung pakiramdam ng hatak. Okay. So, yung hatak na sinasabi ng karamihan, it's the, it's the pulling power of the engine. And mararamdaman natin yon. Mararamdaman natin yon sa pagbigay natin ng throttle. So, ang naging simple answer ko sa kanya sa dulo ng usapan namin is, let's say you are on first gear, pag binigyan mo ng throttle yan, malakas ang hatak niyan. Kasi malakas yung torque conversion sa transmission. Okay? So, hindi ko na di-discuss dito yung technical terms ng transmission, sa ibang video na lang. Pero yung torque conversion of the engine going to the transmission, going to the wheels, malakas yung torque conversion niyan sa first gear. Kasi that's the reason why meron tayong first gear. Yung kanyang gear reduction ratios, maganda yung effect niyan sa hatak. So sa first gear, sa second gear, at sa third gear, halos wala tayong problema kung kailan tayo mag-shift. May hatak at may hatak yan all the way to rev limiter. Mararamdaman natin yan. Okay? So sa first gear, second gear, and third gear, I suggest, sabi ko sa kanya, depende again sa feedback ng motor mo, Just use eco shifting. Okay. Yung eco shifting, sabi ko is tipirin mo lang. Mag-short shift ka lang pero wag masyadong short shifting na sobrang baba ng R P M. In the case of my bike, ang short shifting nito sa first gear, second gear, third, and third gear is nasa between two thousand to three thousand R P M. That's, that's perfectly fine. Yan yung mga tipong umaarangkada sa stoplight, nagmamaniobra sa mga eskinita, sapat na sapat, na sapat na sapat na yon. Now dito sa X S R nine hundred, nung na-test ride ko to, aba ay ka-, kaya kong mag-short shift kahit nasa two thousand R P M lang kasi ang lakas ng horsepower nito, ang lakas ng kanyang torque. So tamang-tama lang yung bigay ng throttle. It can go a long way na. Short shifting, first gear, second gear, and third gear. Now sabi ko, pagdating naman sa fourth gear, dahil kadalasan ng fourth gear ay masyadong, ano na yon, ang fourth gear meron siyang gear ratio na very close to one is to one. In the case of my bike, ang gear ratio ng fourth gear nito is one point one one one. So it's close to one point one. Maganda pa rin ang hatak niya. So kapag ako'y nagtitipid, talagang sobrang tipid sa gasolina, then I can short shift until fourth gear. Walang problema. It means, again, shifting between two thousand, three thousand, or four thousand R P M. Now, above four thousand R P M, medyo agresibo na yung mga shifts nun kasi by four thousand R P M, itong engine ng motor ko, rumarampa na yung kanyang torque curve. Okay, ang peak torque nito ay nasa seven thousand seven hundred fifty R P M. At nung nakakita ako ng, ewan ko kung mapapaniwalaan ko yun, pero nakakita ako ng example ng dyno chart ng N K, ng four hundred N K, nakita ko na at four thousand R P M, nag, nagsisimula na mag-flatten yung torque curve. Now, a flat torque curve is a good torque curve. Saka natin pag-usapan yan sa ibang videos. So, in, in my research, nakita ko na sa four thousand R P M, maganda yung kanyang torque curve. Rumarampa na pataas. So sabi ko, nice. So ibig sabihin, kung gusto ko ng medyo aggressive shifting o aggressive yung hatak, I can start shifting above four thousand R P M. And then tinesting ko nga, first gear, second gear, third gear, fourth gear, shifting above four thousand R P M, maganda. Mabilis yung layas, maganda yung alis, hindi siya mabagal, hindi naman siya sobrang bilis, and hindi siya ganun katipid sa gasolina, pero hindi rin naman siya ganun kaaksaya.
So I think nahanap ko yung sweet spot. Sa first gear, sa second gear, sa third gear, sa fourth gear, dito sa motor ko, with this type of transmission and with this type of engine power delivery. So sabi ko sa kanya, huwag mong gagayahin ang lahat ng sinabi ko. Doon siya nalito. Sabi ko, bakit sir? Sabi ko, ano ba motor mo? Nasaan ang peak torque niyan? Nasaan ang peak power niyan? Anong power delivery niyan? Anong gear ratios niyan? Sir, hindi ko alam yan eh. Tsaka hindi ako mahilig magbasa ng mga ganyan. Sabi ko, okay, ganito na lang. Kung wala kang hilig sa knowledge, kahit man lang pakiramdam. Pakiramdaman mo yung motor mo. Okay? Pakiramdaman mo yung motor mo kung saan merong hatak. Ngayon, yung upshifts, madali yan. Kapag nabitin ka na sa hatak ng isang gear, pwede ka nang mag-upshift. Ngayon, sa downshift naman, madali din lang yan. Yun nga lang, I, I would, I would like to skip downshifting for this video kasi it needs a different video, video on its own. Abangan nyo yan. So yung sa upshifts, kapag nabitin ka lang sa hatak, then dagdag ka ng gear. Pero I'm telling you, may consequences lahat yan. If you are short shifting, nagiging matipid ka sa gasolina, pero hindi naman maganda yung, yung hatak mo, hindi maganda, hindi maganda yung alis mo. Um, it depends. Again, pakiramdaman mo yung motor mo. Ngayon, kung ikaw naman ay magpa-power shifting, which means you are shifting sa higher R P M. In this case of my bike, it's above nine thousand R P M. Magastos naman sa gasolina yun. At saka magastos yun sa gulong. At saka delikado yun. At saka nakakaasar yun. Nakakagulat yun sa public roads. Hindi yun safe. O, ikaw, bahala ka. So sabi ko sa kanya, balik tayo dun sa sweet spot. Hanapin mo yung sweet spot ng motor mo. Dahil magkaiba yan sa sweet spot ng motor ko. And that's where you shift. I'll see you on another video sa Man Cannot Ride.